Chou, si Chou. Ala, yan na, may ebak dyan, Brad. May ebak dyan ni Selena. <laughs> Ayun si Chou, yun, may ebak na naman. Oh, napaka dyan, may ebak ko. Wala na, Brad. Puro ebak yan, Brad, pag may Selena. Yan, si Chou. Gulatin natin si Chou. Laro-laro lang natin, di ba? Huwag mo masyadong persahin yan si Chou kasi malambot lang naman yan eh. Kasi basic, yan ang mga hero basic lang, oh. Tingnan nyo, di ba? Sumipa, sumipa papunta sa akin, oh, di ba? Emoji lang, basic na basic. Yan, isa pa, oh. Gagi, may Selena dyan, Brad. <laughs>
Serves the life
Ay, nako si Chou. Ano, ano nangyari sa mga Chou, no? Sa mga, may Chou user ba dyan? Ha? Mag-ingay ka nga dyan. Yan, oh. Yan, paglabas mo, Brad, yari ka na naman, Brad. <laughs> Napaka-basic talaga ng Chou kahit kailan pag Natalia ang gamit ko. Yan, oh. Di ba? Slow yan mga yan, hindi makakaabot sa akin yan, Brad. Ay, si Chou. Sa, ba sa bayan, oh. Sa bayan. Sumipa pa nga. Pero walang nangyari. <laughs> Ayun, oh. Wala, abang-abang tayo. Eh, wala tayong magawa dyan. Yan ang laro ng Natalia. Alam namang si Natalia mag-adjust sa inyo. Eh, napaka-basic nyo naman lahat. <laughs> O, di ba? Paano ba matalo? Hindi ko alam kasi yung salitang matalo eh. <laughs>